Ito mga kalipad ang aking D J I Neo. At sinubukan ko siyang paliparin uli kanina kasi maganda yung panahon, hindi mahangin. Sinubukan ko uli siyang maka four kilometer balikan. Ayan siya. So two times ko siyang pinor kilometers balikan. Kayang-kaya, nakakauwi talaga. So ganyan ka galing ang D J I Neo. Maliit pero kaya niya makipagsabayan. Ayan. So panoorin niyo mga kalipad yung aking video sa D J I Neo sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga kalipad. And sa uulitin, uh, lagi niyo panoorin at mag-subscribe sana kayo sa aking YouTube channel. Thank you, thank you. Ito nga pala yung una kong test ulit sa D J I Neo mga kalipad. So ang ating battery dyan ay ninety-three percent. Tapos ang ating, uh, satellite ay twenty-eight to twenty-seven. Naglalaro siya sa ganon karaming satellite. Tapos sa R C naman natin ay malakas. So maganda din yung panahon, hindi mahangin. Pero kaninang umaga ay nag-fog. Sobrang lamig. Tapos ayan, uminit na naman siya ngayong hapon. So sinubukan ko lang i-test ang ating drone kung kaya pa ulit ang four kilometers na balikan. So nasa seven hundred meters na tayo. Ayan, seven hundred. So dire-diretso lang tayo dyan mga kalipad. Ito ay na-try ko na nung bago mag-winter. Medyo summer pa, medyo mainit pa. Na-try ko na siya ng range test din. So nakaya din niya ang four kilometers balikan mga kalipad. So ayan. Ito kaya ginagawan ko to ng video, itong pagtetest natin sa D J I Neo sa mga gustong bumili o nagbabalak bumili ng D J I Neo para may idea kayo. Ayan. So dito ito sa ano, sa Alberta, Canada, sa Manning. So ayan, dire-diretso lang. Itong dinadaanan ng D J I Neo natin mga kalipad ay farm yan. So ganyan na tayo kalayo, nasa one point two na tayo. Magwa one point two na kilometer. Ayan. So sa signal naman okay pa din. Tapos ang battery natin ay eighty percent mga kalipad. Ayan. Kung magtetest kayo ng D J I Neo, ang advice ko lang ay wag nyo nang i-on yung record dun sa mismong Neo, yung camera niya, yung video. Kung ang gamit nyong remote ay R C two, ay dun nyo na lang i-record. Pwede naman. Tapos i-copy nyo na lang o transfer nyo lang sa mobile phone nyo. Yan lang. So nasa ano na tayo mga kalipad pala, nasa one point four kilometer. So ang signal natin ay malakas pa rin, normal pa rin. Walang nagwa-warning sa ating taas. Naka-sports mode tayo dyan mga kalipad. Ang ating battery ay seventy-five percent. Tapos ang height naman natin ay seventy-six meters. Ayan. So tumatakbo tayo dyan ng twenty-five to twenty-four kilometer per hour. Ayan. So one point seven. Dire-diretso lang tayo mga kalipad. Ayan. Ang lawak talaga ng mga farm dito sa Canada mga kalipad. Ang lawak ng lupain nila kumpara sa atin. Pero hindi nila natataniman ng palay yan mga kalipad. Ayan. Canola lang ang mga naitatanim dyan at saka yung mga pakain sa kanilang mga alagang hayop. So nakapag-harvest na sila. So mga wala na mga tanim yan. So one point nine mga kalipad. Ayan na. Tingnan natin kung makakabalik ang ating D J I Neo. Kasi mag two kilometers na siya. Ayan, two point ten. So balik na natin mga kalipad. Ang battery natin ay sixty-seven percent. So mag, uh, return to home na tayo mga kalipad. Ayan, may ginalaw lang ako sa taas. Tingnan ko kung re-record pa. Ayan, nag, uh, return to home na tayo mga kalipad. Ayan. So gumastos tayo ng thirty-five percent sa battery sa loob ng two kilometers. So ayan. Sabihin natin forty, forty percent. Ayan, pabalik na tayo mga kalipad. Ang height ng ating drone ay one hundred meters. So ayan, nag-warning kasi may parteng mahangin. Pero okay lang. Ayan, nag ano nga siya oh, dun sa R C natin nag-yellow. Ayan oh, nag-yellow konti. Pero sa satellite okay lang. So walang kaba.
Balik na tayo mga kalipad. Ayan, yun ang makikita nyo pag uh, winter na dito sa Canada, yung mga farm na ano na ng mga snow, halos nag-ice na, namuti na. So yung mga puno, wala na mga dahon yan, kalbo na. Ayan, nag-warning ulit siya kasi medyo mahangin sa taas. fifty-four percent ang ating battery. Nasa one point six pa tayo. So medyo malayo-layo pa sa ating home point. Ayan mga kalipad, dire-diretso lang, pauwi na. So para sa akin, the best na itong D J I Neo sa mga beginner. Ayan. Ito naman ang purpose ko dito eh. Para makita nyo kung magugustuhan nyo ang D J I Neo. Hindi yung basta bibili kayo ng drone na basta bumili lang. Hindi. Kailangan din i-test nyo din o mag ano din kayo, mag-search din kayo sa mga sa YouTube. Yan. Yan ang purpose niyan. forty-six percent tayo mga kalipad. So nagwa-warning tayo, medyo dito sa parting dito medyo may hangin ah. Ayan, may hangin dito. So yun yung mga natatanong yan, yan ay ang town ng Manning. Ibang direksyon naman tayo mga kalipad. Ayan. So halos ano na tayo, one kilometer na lang. Ayan no, nagwa-warning talaga, medyo may part na mahangin. So forty percent ang ating battery. Ayan. So maganda talagang gamitin siya pag sa mga vlog. Pag magba-vlog ka, yung may mga area kang gustong puntahan pero wala kang dadaanan. So yan ang purpose niyan mga kalipad. Kaya kumuha ko ng D J I Neo. Sana magustuhan nyo tong aking pagtetest sa D J I Neo. Pero basta ang i-advise ko sa inyo, huwag kayong magpapalipad ng mahangin. Kasi baka ma-outbalance nga. Kasi napakagaan ng D J I Neo at maliit. Maliit lang siya kumpara sa mga Mini four Pro, Mini three, Air three, mga ganyan, malalaki yan eh. So pag binangga ito ng hangin, may tendency ma-outbalance, walang control, malaglag. So yun. Kaya nasa sa inyo kung gusto nyo paliparin ng mahangin. Basta yun lang ang advice ko mga kalipad. five hundred meters na lang tayo mga kalipad, malapit na.
So, dyan tayo sa may burol, sa may gilid ng bangin. twenty-five percent. Malapit na, nag-umpisa pang maghangin-hangin dito sa area dito ah. Ayan. So, sana magustuhan nyo to mga kalipad, ang aking vlog sa D J I Neo natin. Ayan. Ayan, malapit na tayo. Nasa three hundred na lang. So, yung signal talaga natin ay malakas pa. Hindi siya nag-weak talaga na nawala. Pero yung ano, yung ating battery ay eighteen na lang. eighteen percent kasi nakasagupa siya ng ilang beses na hangin na dinaanan. So kaya medyo gumanit, medyo nahatak yung ating battery. fifteen percent. So wala namang problema, andyan malapit na tayo. Nag low battery na talaga, ayan o, pumula. Pero sakto lang. Pababa ng aking drone, nasa tapat ko na siya mga kalipad. Ayan. So unti-unti na siyang bababa. Ayan, nasa tapat ko na siya mga kalipad. So kampante talaga ako. Kaya niya ang four kilometers na balikan. Ayan, meron pa tayong eleven percent. So sakto lang yan mga kalipad. Meron pa ring tira. Ayan. Uy, may mga nag-message ah. Ayan mga kalipad. Ayan ako, talagang nag-warning siya kasi talagang nag ten eh. Umabot ng nine percent na lang. Kasi nakasagupa siya ng ilang konting hangin. So nahigop yung ating battery. Ayan, nilanding ko na dyan mga kalipad. Ayan, malapit na sa akin. Ang ano dito, ang problema, na-detect niya yung baba. Ayan. Hindi siya nag-totally bumaba ulit. Nag-stop siya. So yung battery ko halos kinain niya na eh. Inubos niya na. Eh, ginalaw ko pa dun sa remote para bumaba pa ng konti. Ayan, nag five percent na lang mga kalipad. Pero walang problema, ayan. Okay na. So yan mga kalipad. Sana nagustuhan mo mga kalipad ang aking test sa D J I Neo dito sa Alberta Manning, Canada.